Bakit napakahalaga na maglaan ng oras para sa panalangin sa harap ng sagraryo? Dahil doon, sa misteryo ng iyong presensya, ikaw iyon, Jesus, tunay na Diyos at tunay na tao, buhay at naroroon kasama ang iyong katawan, iyong kaluluwa, at iyong kabanalan. Naroon ka, ang tagapagligtas ng mundo, na nakabukas ang mga bisig, naghihintay ng may pasensya na tanging ang perpektong pag-ibig lamang ang makapagpapaliwanag. Naroon ka, hindi lamang upang makinig sa atin, kundi upang mag-alok sa atin ng kaaliwan sa ating mga kalungkutan at lakas sa ating mga laban. Sa sagraryo, hinahawakan ng langit ang lupa at tayo ay may pribilehiyo na direktang makipag-usap sa iyo. Buksan sa iyo ang ating kaluluwa. Ibigay sa iyo ang ating mga kagalakan at ang ating mga krus. Alam mo nang mabuti, Panginoon, kung gaano karami sa atin ang nahaharap sa mahihirap na pagsubok. Alam mo ang ating mga panloob na pakikibaka, ang ating mga takot at ang mga gabi ng kawalan ng katiyakan. Ngunit alam mo rin kung paano pagaanin ang ating sakit, kung paano punan ng liwanag kahit ang pinakamadilim na sulok ng ating puso. Sa iyong mapagmahal na puso, nakakatagpo tayo ng kapahingahan na walang ibang makapagbibigay sa atin. Hindi mo tayo kailanman tinitingnan ng may pagkawalang bahala. Hindi mo tayo kailanman tinatanggihan. Bawat kaluluwa na lumalapit sa sagraryo ay nakakatagpo sa iyo ng pag-ibig ng isang ama, ang yakap ng alibughang anak, ang pagmamahal na nagpapanumbalik at nagpapanibago sa atin. Ang panalangin sa harap ng Santisimo ay hindi lamang isang gawa ng pananampalataya. Ito ay isang nakapagpapabagong pakikipagtagpo sa Diyos mismo. Doon, sa harap mo, ang iyong pag-ibig ay nagiging nahahawakan. Ang iyong biyaya ay bumabalot sa atin, at ang iyong kapayapaan ay bumabaha sa ating pagkatao. Nasaksihan ko, Panginoon, ang mga himala na ginagawa mo sa mga lumalapit sa iyo ng may bukas na puso. Ang mga dumarating na may pusong wasak ay nakakatagpo ng pag-asa. Ang mga naghahanap ng mga sagot ay tumatanggap ng kaliwanagan. Ang mga nakadarama na nadudurog ng kasalanan ay nakakatagpo ng iyong maawaing kapatawaran. Ikaw, Jesus ng Sagraryo, ay hindi napapagod na mag-alok sa amin ng iyong pag-ibig. Dahil para sa iyo, bawat pakikipagtagpo sa amin ay natatangi, mahalaga at hindi na mauulit. Kaya, Panginoon, gusto kong ang aking buhay ay maging isang patuloy na panalangin sa iyo, isang patuloy na papuri sa iyong kabutihan at iyong awa. Tulungan mo akong hanapin ka hindi lamang sa sagraryo, kundi pati na rin sa bawat sandali at sa bawat taong makakasalubong ko sa aking landas. Nawa ang aking puso na nakaugnay sa iyo ay maging isang buhay na patotoo ng iyong walang hanggang pag-ibig. Ang mga taon ay nagturo sa akin ng isang malalim na katotohanan. Kung wala ang panalangin, tayo ay naliligaw sa landas ng buhay. Ito ay isang parola sa kadiliman, isang tulay sa pagitan ng ating mga kaluluwa at ng langit. Si San Alfonso Maria de Ligorio, sa kanyang karunungan at pag-ibig sa Diyos, ay marubdob na nagpapaalala sa atin ng napakalaking bisa ng panalangin bilang pinakaligtas na paraan upang makamit ang mga banal na pagpapala. Ang iyong mga pangako, Panginoon, ay ilaw sa aming landas. At sa banal na kasulatan ay nakakatagpo tayo ng mga salita na nagpapaginhawa at nagpapalakas. Tumawag ka sa akin sa araw ng kaguluhan, at ililigtas kita. Tumawag ka at sasagutin kita. Humingi ka at ibibigay sa iyo. Humanap ka at makakatagpo ka. Tumawag ka at bubuksan sa iyo. Mga mabuting bagay ang ibibigay ng aking Ama na nasa langit sa mga humihingi sa Kanya. Bawat humihingi, tumatanggap, at bawat humahanap, nakakatagpo. Ang iyong pag-ibig, Panginoon, ay walang sawang, tulad ng isang ilog ng biyaya na hindi kailanman tumitigil sa pag-agos. Ang iyong mga pangako ay ang bato kung saan tayo nakapatong, matatag at hindi nagbabago. Sinumang lumalapit sa iyo ng may pananampalataya at pagpapakumbaba ay hindi kailanman bumabalik na walang laman ang mga kamay. Sa iyo nakakatagpo tayo ng mga sagot, kaaliwan, at isang lakas na nag-aangat sa atin sa itaas ng ating mga kahinaan. Ngayon, nang may pusong nagtitiwala, gusto kong ilagay ang lahat sa iyong mga kamay. Sa iyo ko inilalagak ang aking mga kagalakan, ang aking mga takot, ang aking mga pag-asa, at ang aking mga sugat, dahil alam kong hindi mo ako kailanman bibiguin. Narito ako, Panginoon, sa harap ng iyong tunay na presensya sa Santisimo Sakramento ng altar.
Tinitingnan kita, Jesus Sakramentado, nang may katiyakan na pinupuno mo ako ng biyaya. Ginagabayan mo ako ng may pagmamahal at hindi mo ako kailanman pinababayaan. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang iyong mapagmahal na puso, Jesus Sakramentado. Naniniwala kami ng may buong katatagan sa iyong buhay na presensya sa Santisimo Sakramento. Ang iyong pag-ibig ang sumusuporta sa amin sa mahihirap na panahon. Ang iyong awa ang nagpapanibago sa amin araw-araw. At ang iyong presensya ang umaaliw sa amin sa mga oras ng kalungkutan. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Pagliyabin mo ang aming mga puso sa iyong pag-ibig. Puso ni Jesus, hikayatin mo ang mga makasalanan, iligtas mo ang mga naghihingalo, at palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio. Pusong Eukaristiko ni Jesus, dagdagan mo ang aming pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig sa kapwa. Puso ni Jesus, tagapagtanggol ng mga pamilya, gabayan mo ang aming mga kabataan, alagaan mo ang mga bata, at aliwin mo ang mga matatanda. Puso ni Jesus, naway makilala, mahalin at tularan ka sa buong mundo. Ngayon din, Jesus, nang may pagpapakumbaba at pagtitiwala, itinataas namin ang aming mga panalangin para sa simbahan. Hinihiling namin sa iyo para kay Papa Francisco, para sa mga obispo, pari at diakono, upang gabay ng iyong Espiritu Santo, sila ay maging tunay na pastol ayon sa iyong puso. Ibuhos mo ang iyong biyaya sa kanila at palakasin mo ang kanilang misyon sa mundo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyong banal na proteksyon para sa aming mga pamilya, kaibigan at lahat ng mga nangangailangan ng iyong pag-ibig. Pagalingin mo ang mga sugat ng mga puso, aliwin mo ang mga nagdurusa, at ibuhos mo ang iyong kapayapaan sa mga humaharap sa mga bagyo. Sa iyo, Jesus, nakakatagpo tayo ng pag-asa na hindi kailanman namamatay, pag-ibig na hindi kailanman nauubos at buhay na hindi kailanman natatapos. Naway manatiling laging nakaugnay sa iyo ang aming puso, at naway ang aming mga buhay ay maging refleksyon ng iyong walang hanggang pag-ibig. O Maria, Ina ng magandang pag-ibig, Maningning na bituin sa aming paglalakbay. Gabayan mo ang aming mga hakbang ng may mapagmahal na pagmamahal ng ina patungo sa iyong minamahal na anak, ang tagapagligtas ng aming mga kaluluwa. Tulungan mo kaming mahalin siya ng mas malalim, magtiwala ng lubos sa kanyang walang hanggang awa, at ibigay sa kanya ng walang reserbasyon ang lahat ng tayo at ang lahat ng mayroon tayo. Matamis na puso ni Maria, kanlungan ng mga makasalanan at pag-asa ng mga nawalan ng pag-asa, maging aming kaligtasan sa mundong ito na puno ng mga pagsubok. Mamagitan ka ng may pag-ibig para sa amin upang hindi kami kailanman lumayo sa nag-aalab na pag-ibig ni Jesus at palaging manatiling tapat sa kanyang panawagan. O Ina na maawain, samahan mo ang mga nagdurusa sa katawan at kaluluwa, ang mga pusong tumitibok sa kalungkutan, at ang mga nananawagan ng kaunting kaaliwan sa kanilang mga sandali ng kaguluhan. Patuyuin mo ang mga luha ng mga nagdadalamhati, palakasin mo ang mga mahihina at punuin mo ng kapayapaan ang mga pusong hindi mapakali. Ihanda mo para sa ating lahat ang isang ligtas na landas patungo sa langit, kung saan malaya sa lahat ng sakit at paghihirap, maaari tayong mabuhay magpakailanman sa maluwalhating presensya ng Diyos, na nakalubog sa kanyang walang hanggang pag-ibig. Santisimo Sakramento ng Altar, dakilang misteryo at bukal ng buhay, matatag kaming naniniwala sa iyong tunay na presensya. Sinasamba ka namin ng may pagpapakumbaba. Umaasa kami sa iyong walang hanggang kabutihan at minamahal ka namin ng buong puso namin. Humihingi kami ng kapatawaran ng may pusong nagsisisi para sa mga hindi naniniwala sa iyo, na hindi sumasamba sa iyo, na nawalan ng pag-asa at hindi nagmamahal sa iyo. Ngayon, nang may malalim na debosyon, gusto naming pag-isahin ang aming mga kaluluwa sa panalangin, papuri at pasasalamat sa iyong pusong puno ng pag-ibig para sa sangkatauhan. Naway, ang bawat sulok ng mundo, mula sa malalaking lungsod hanggang sa pinakalayong lugar, ay maging isang altar ng pagsamba at papuri sa iyong banal na presensya sa Eukaristiya. Naway ang liwanag ng iyong pag-ibig ay humipo sa lahat ng mga puso at akitin sila patungo sa iyo, Santisimo Panginoon, kung saan matatagpuan nila ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo.
Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus sakramentado. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus sakramentado. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus sakramentado. Jesus, naway ang mga minutong ito kasama mo ay hindi lamang isang hiwalay na gawa, kundi ang simula ng isang malalim na pangako sa iyo. Tulungan mo kaming dalhin ang iyong pag-ibig sa mga nakapaligid sa amin, maging mga saksi ng iyong presensya, at anyayahan ang iba na makita ka sa sagraryo. Mga kapatid, inaanyayahan ko kayong ibahagi ang karanasang ito. Magkaisa tayo sa panalangin at sa pananampalataya. Iwanan ang ating mga papuri, petisyon at pasasalamat sa Panginoon. Ibahagi ang mensaheng ito upang mas maraming kaluluwa ang makalapit kay Jesus, sakramentado, at matuklasan ang walang hanggang pag-ibig na iniaalok niya sa atin. Salamat, Panginoon, sa mga sandaling ito ng pakikipagtagpo sa iyo. Naway sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang iyong mapagmahal na puso, Jesus Sakramentado. Amen. 5 minuto kasama si Jesus na sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Minamahal na Jesus na sakramentado, bilanggo ng pag-ibig, nakatago sa tabernakulo, at maraming beses nang nakalimutan ng di mapagpasalamat na sangkatauhan. Ikaw, Panginoon, ay patuloy na naghihintay ng may walang hanggang pasensya sa aming mga pagdalaw. Nananabik hindi lamang sa aming presensya, kundi pati na rin sa isang simpleng gawi ng pag-ibig at isang buntong hininga ng debosyon. Isang tingin ng pagmamahal at pasasalamat na umaaliw sa iyong sagradong puso. Ikaw ang mabuting pastol na hindi kailanman iniiwan ang kanyang ligaw na tupa at ang tapat na kaibigan na laging nananatili sa aming tabi. Ikaw rin ang hari ng mga hari na sa isang gawa ng pagpapakumbaba na walang sukat, ay nagiging tinapay ng buhay upang pakanin kami ng kanyang katawan at dugo. Ngayon lumalapit ako sa iyo ng may pagpapakumbaba at pag-ibig. Kinikilala ang aking kaliitan at aking mga kahinaan. Ngunit lubos na nagtitiwala sa iyong walang hanggang awa, na nagpapanumbalik ng lahat, nagpapagaling ng lahat, Nagbabago ng lahat. Ako ay lumuluhod sa harap ng iyong banal na presensya upang sambahin ka sa katahimikan, upang itaas ang aking taos-pusong papuri, upang pasalamatan ka sa bawat biyaya, bawat pagsubok, bawat sandali na sinuportahan mo ang aking buhay sa iyong biyaya. Ibinibigay ko sa iyo, Panginoon, ang aking puso ng walang reserbasyon, kasama ang lahat ng ako at lahat ng mayroon ako, upang hubugin mo ito ayon sa iyong banal na kalooban. Panginoong Hesus, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Gawin itong matatag at hindi matitinag, upang hindi ako kailanman magduda sa iyong tunay at buhay na presensya sa Eukaristiya. Bigyan mo ako ng pusong katulad ng iyo, isang pusong nag-aalab sa pag-ibig, na may kakayahang tumibok sa ritmo ng iyo.